Kuya, magandang umaga.
Ah, kami po, oh, kami po passenger.
Yung mga bangka na yan?
Na, nagbabangka kami ng passenger dito, motorboat po kami.
Ah. Papunta saan naman?
Ay, ilang barangay po.
Ah, magkano pamasahe?
Ah, bali capacity niya sampu. Pero yung minimum niya fifteen.
Oh.
Tapos yung fifteen na ay yung minimum fifteen. Tapos yung passenger niya by ah ay yung ano yung car, yung cargo, cargos.
Ah, magkano pamasahe ng isang pasahero?
fifteen po, madam.
Ah, kinse.
Ah, island barangay po.
Ah, okey. Yung mga isda diyan din sinasakay papunta dito?
Kalmay. Oh, papunta lang dito eh, sa Salapingao, Bugaro, Kalmay, Karael.
Ah. Ah, diyan pala sinasakay yung mga isda papunta dito sa palengke?
Opo, opo, opo. Di, isa eh, isa. Dito lang eh. Dito lang bagsakan eh.
Ah, dito lahat.
Ito yung ano niya, yung ano niya, yung market, fish market.
Ah, oo. Ang dami ng tao ano?
Oo. Tapos, yung mga tourism, dito sila nag
Namimili?
namimili.
Ah, okey. Taga galing pa talaga ng dagat yung isda, mga isang minuto pa lang ta's andiyan na ano? Hindi na yelado.
Yung isda.
Mga isda.
Depende po, madam.
Ah, depende din.
Kasi yung isda, pag dumating na, matik na. I, i ano na, i, ilalagay dito sa ano, sa banyera, sa kanya.
Ah.
Tapos may, may order kasi.
Ah. Ah, okey. Tuwing umaga ganyi- ganito ang sitwasyon dito, madaming tao?
Oo, forty-eight hours.
Oo, talaga?
Opo.
Ang dami ano? Sige, salamat kuya. Titingnan natin yung mga isda ha.
Sige.
Salamat, balikan kita.
Traffic pa mo.
ninety na, ninety, ninety, ninety ang galunggong, ninety.
Te, kung telang kilo. Yes, ma'am, sa inyo, ma'am, kung pangatong alimasag. Yan na lobster ate.
Ayan, oh. Dito sa Dagupan Palengke. Tama ba? <laughs>
Ano yan, mga bossing?
Dagupan Magsaysay.
Te, ate, kung lapu-lapu, te.
Ayan. Magkano yung lapu-lapu, ate?
six hundred fifty po.
O, kita mo? Galing ng dagat, isang minuto pa lang.
Yan ang kilo, kuya.
Dito, ate, magkano?
Malalaki yan, te. one six yan. Ayun, may isang libo yan.
One six.
one six.
Ayan.
Malaki lahat yan. Madam, four twenty lang, madam, four twenty. Mga te.
Madali lang po.
Ay, malalaki lahat yan, te. Walang halong maliliit yan.
Ayan, oh. Ito, mama.
one thousand six hundred.
Ilang kilo dyan natin, may alimasag din ako, tayo alimango ko.
Mamaya po babalik ako. Salamat.
Main, madam. Malaga, madam. Ali Sibas, madam, oh.
Sibas. Ayan oh. Talakitok pala yan? Akala ko pampano. Iba po yung pampano. <laughs> Ayan lagi ang sitwasyon dito sa Dagupan Palengke. Dagupan Bangus. Hito.
one fifty, one sixty, bangus, one fifty.
Talakitok, madam. Ya, talakitok, madam, four hundred.
Dito magkano po?
Ito, limang ko. Dito, madam, oh, six hundred.
seven fifty. Sa Alimango.
Yeah, one fifty, one sixty, bangus, one sixty.
Six
Yala ne, one and one fourth. Yala, one fifty.